Ating balikan ang kaso ng pagkamatay ni Mariana Baltera. Ang bawat magulang ay nag-aasam na proteksyonan ang kanilang anak, na ilayo sila sa lahat ng uri ng problema at pagsubok ng tadhana, pati na rin ang paglikha ng pinakamapagkakatiwalaang kondisyon para sa buhay ng kanilang minamahal na anak. Ngunit ang mundo ay malupit. Madalas, ang mga problema ay dumarating sa mga lugar kung saan hindi mo inaasahan. Sa ating kwento ngayon, naghihintay ang panganib para sa isang teenager na babae sa isang lugar na puno ng mga tao, sa ilalim ng labing dalawang metro mula sa kanyang sariling tahanan. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, ang kaso ni Mariana Baltera ay nangyari noong twenty seventeen ay nagulat ang buong lugar ng Mexico. Matapos ang sixteen years old na simpleng estudyante ay paulit-ulit na ginahasa at brutal na pinatay, na malapit lang sa kanyang tahanan. Si Mariana Helen Baltera ay ipinanganak noong October four, taong two thousand, sa bayan ng Ecatepec de Morelos sa estado ng Mexico, at siya ang panganay sa dalawang anak ng isang simple at masipag na pamilya ni na Orlando at Zera Baltera. Sa unang mga araw pa lamang ni Mariana, ay kinailangang lumaban ng matindi para sa kanyang buhay. Ito ay dahil ipinanganak siya ng mas maaga kaysa sa tamang buwan, at ang mga doktor ay natatakot na ang sanggol na may kritikal na mababang timbang ay hindi mabubuhay, ayon sa sinabi sa mga magulang. Naglaan si Mariana ng unang dalawang buwan ng kanyang buhay sa ospital sa isang espesyal na silid para sa mga premature na sanggol. Ang kanyang ina ay nagdasal ng umaga at gabi para sa kalusugan ng kanyang anak, at ang kanyang mga panalangin ay nasagot. Ang batang babae ay mabilis na nakarecover, nagdagdagan ang timbang, at sa bagong taon ng two thousand one, ay inilabas na siya sa bahay, kaya't nagdiwang ang mga magulang ng pista kasama ang kanilang anak. Dahil sa kanyang premature na kalagayan, siya'y lumaking payat at maganda. Ngunit ang kanyang kalusugan mula pa sa kanyang kabataan ay napakahina. Sa edad na anim, si Mariana ay na-diagnose ng epilepsy, kaya't kinakailangan niyang uminom ng mga espesyal na gamot sa isang regular na batayan upang mabawasan ang posibilidad ng mga pag-atake. Ang mga iniresetang gamot at ang patuloy na pagmamanman ng mga dalubhasa ay nagbigay ng magandang resulta, kaya't maaaring mabuhay ng batang babae ng medyo normal na buhay, hindi gaanong kaibahan mula sa kanyang mga kapwa. Higit pa rito, malaki ang pangangalaga niya sa kanyang kalusugan, sumunod sa tamang patakaran, at iniinom ang tamang gamot.
Nang si Mariana ay apat na taong gulang, nagkaroon ang pamilya ng ikalawang anak, isang batang lalaki na pinangalanan nilang Bernardo. Iniidolo ng batang babae ang kanyang nakababatang kapatid. Tinutulungan ang kanyang mga magulang sa pag-aalaga sa kanya at sa pagpapalaki. Mula sa murang edad, sila'y naging matalik at halos hindi maipaghiwalay. Si Mariana ay magaling na mag-aaral sa paaralan, maganda ang pagguhit, at iniidolo ang musika, isang napakabait at tapat na bata, at lahat ng nakakakilala sa kanya ng personal ay nagsalita ng positibo tungkol sa kanya. Ngunit sa parehong oras, siya ay isang napakasimple at mahiyain na nilalang, lalo na sa kanyang pagdadalaga. Mayroon siyang ilang mga kaibigan, hindi siya gaanong lumalabas, hindi pumupunta sa mga party, at halos hindi nakikipag-ugnayan sa mga lalaki. Mas gusto ni Mariana na maglaan ng oras sa bahay kasama ang kanyang pamilya, na mayroong matibay at mainit na samahan. Sa kanyang edad na sixteen years old ay maraming nagsasabing na para lamang siyang edad na thirteen years old dahil siya ay maliit at bata ang hitsura. Ang mabait at maunawain na si Mariana ay laging nagtatangkang tumulong sa mga hayop na kinakain, inaasikaso, at inaalagaan, pagkatapos ay inilalagay sa mabubuting kamay. Bilang isang high school student, nagdesisyon siya na maging isang veterinaryo at magbigay ng propesyonal na tulong sa mga nangangailangan. Sinabi ng kanyang mga magulang na masyadong mabait at mapagkakatiwalaan ang kanilang anak. Hindi niya nararamdaman ang kasamaan at panganib mula sa ibang tao dahil siya mismo ay nagdadala ng liwanag at kabaitan sa mundong ito. Kaya't palagi nitong inaalala ang kanyang mga magulang na si Mariana ay maaaring masaktan o mapahamak dahil sa kanyang kahinaan. Ngunit isang araw, ang kanyang intuition mismo ay nagturo sa kanya ng isang nakatagong mapanganib na banta, isang estranghero. Ang lugar kung saan nakatira ang pamilya Baltera ay medyo tahimik at halos lahat ng nakatira roon ay kilala ang isa't isa. Gayunpaman, sa kanilang kalsada ay may maraming tindahan kung saan nagtatrabaho ang maraming dayuhang manggagawa. Ilan sa kanila ay naninirahan mismo sa mga tindahan. Karamihan sa kanila ay walang sariling tirahan, at ang ilan sa kanila ay hindi kahit maaring magkaroon ng pambayad para sa isang kwarto. Kasama sa mga manggagawang ito ay may mga taong may masamang record sa krimen. Ngunit hanggang sa sila ay maayos na nagtatrabaho, kadalasang wala namang reklamo ang mga may-ari ng tindahan laban sa kanila. Medyo malapit mula sa tahanan ng pamilya Baltera ay isang tindahan ng karne kung saan madalas bumibili si Orlando at Zira. Apat na nagre-rent na manggagawa ang nagtatrabaho para sa may-ari ng tindahan, at dalawang lokal ang naglalagay at nagbebenta ng mga produkto, habang dalawang baguhan ang nag-a-unload at nagtatanggal ng balat ng mga hayop.
Ang huli ay pinapayagan ng may-ari ng tindahan na manirahan sa ikalawang palapag na isang attic. Samantala, habang si Mariana ay lumalaki, nagsimula na siyang ipadala ng kanyang mga magulang sa mga periodic na pag-ikot para bumili. Kasama na ang nabanggit na tindahan ng karne. Doon ay madalas niyang makita si Juan Martinez, isang auxiliary worker na naninirahan sa ikalawang palapag. Ang babae ay may nararamdamang takot sa lalaki sa simpleng pag-iral nito. Paulit-ulit niyang sinasabi sa kanyang mga magulang na may kakaiba sa tingin nito na nagpapainit ng dugo niya. Gayunpaman, walang ibang sumpa si Juan Martinez dahil hindi niya kinakausap o hinahawakan ang dalaga. Ngunit tila may masama ang kanyang titig na para bang isang predator sa kanyang biktima. Sa isang punto, nagdesisyon sina Orlando at Zera na huwag nang utusan ang kanilang anak sa nasabing tindahan at sila na mismo ang bibili doon. Sa isang pagkakataon, nagnakaw si Juan Martinez at tinanggal siya ng may-ari ng tindahan. Pagkaraan ng isang taon, biglang nagbalik ito sa kanyang dating trabaho at umiyak-iyak na hinihingi ang pagkakataon na muling magtrabaho sa may-ari, na nag-a-assure na magtatrabaho siya ng maayos. Nakakagulat, tinanggap siya muli at muling nanirahan sa attic sa itaas ng tindahan. Isang Huwebes, July twenty-seven, twenty seventeen, nang dumalaw si Zera sa kanyang pamangkin na two years old na anak ng kanyang sariling kapatid na babae sa tahanan ng mga Baltera. Samantala, si Mariana at ang kanyang nakababatang kapatid na si Bernardo ay nasa bakasyon sa summer, kaya't sila'y nasa bahay lamang. Samantalang si Orlando lamang ang pumasok sa trabaho bandang nine ng umaga. Si Zera ay inutusan si Mariana sa lokal na supermarket upang mamili at maghanda ng almusal. Karaniwan, bihirang utusan ni Zera si Mariana mag-isa. Ngunit sa palagay niya, sapat nang malaki na ang kanyang anak at mabilis nitong magagampanan ang gawain. Lalo na at maganda at madami ang tao sa labas, kaya't sa kanyang palagay, wala naman sigurong mangyayaring masama. Ibinigay niya ang pera sa kanyang anak at pinakiusapan na bumili ng gatas, itlog at gulay. Si Mariana ay umalis ng bahay na may suot na lumang t-shirt at pajama pants. Matatagpuan mismo ang tindahan sa kalsada na hindi aabot ng isang daang metro mula sa kanilang tahanan. Kaya't hindi dapat umabot ng kalahating oras ang pagpunta at pagbalik para bumili ng mga kinakailangang grocery. Ngunit isang oras na ang nakalipas at hindi pa rin bumabalik si Mariana. Iniwan pa naman ang cellphone ng dalaga sa bahay, kaya't nag-alala ang inang si Zaira. Bitbit ang munting pamangkin, nag-aalala siya sa kanyang anak.
Lumakad si Zaira sa kalsada patungo sa tindahan at tinanong ang mga cashier kung nakita ba nila ang isang babae na may salamin sa mata. Sinabi sa kanya na bumili ito ng groceries isang kalahating oras na ang nakakaraan at lumabas na ng tindahan. Nagkaroon ng tunay na pagkabahala ang babae at napagtanto na may masamang nangyari. Bumalik si Zaira sa bahay, pinakiusapan ang kanyang anak na bantayan ang pinsan, at siya'y nagtungo sa kalsada upang tanungin ang mga kapitbahay at mga nagtitinda sa kalsada at ang mga dumadaang tao kung nakita nila ang kanyang anak. Subalit tila nawawala na parang bula ang dalaga. Agad na nag-report ang ina sa pulisya at tinawagan ang kanyang asawa na agad namang dumating mula sa trabaho upang tulungan sa paghahanap sa kanilang anak. Paglipas ng isang oras, dumating ang pulisya. Marami ng kapitbahay at kamag-anak ang nakilahok sa paghahanap. Tinawagan ang lahat ng kilala ng dalaga. Inikot ang mga kalsada ng lungsod at naglagay ng mga flyers na may litrato ni Mariana. Sa simula, hindi masyadong nababahala ang mga pulis. Itinanong sa mga magulang kung maaaring nakipag-date lang kanilang anak, kung may kaibigan na kausap, o kung nag-visit sa sinuman. Ngunit lahat ng ito ay sinagot ng mga magulang ng hindi. May mga C C T V sa lugar kung saan nawala ang dalaga. Ngunit halos lahat ay hindi gumagana. Sa buong araw ng paghahanap, walang anumang natagpuan at wala ring anumang bakas ng babaeng nawawala. Sumapit ang gabi, ang pagkabahala at takot ay napalitan ng panghihinayang. Natatakot ang mga magulang na malamang ay hindi na nila makikita ang kanilang anak na buhay pa. Kinabukasan ng July twenty-eight, mga bandang eight ng umaga, tinawagan ng mga magulang ni Mariana ng isang kamag-anak na malapit sa lugar, at sinabi sa kanila na may ilang pulis na dumating sa butcher shop. Walang atubiling nag-ayos ang mag-asawang Baltera at pumunta sa tinukoy na lugar. Hindi sila pinapasok ng mga pulis. Sinasabi na hindi kailangang malaman ng mga ito ang nangyayari. Ngunit hindi pinaalis sina Zaira at Orlando. Makalipas ang ilang minuto matapos mag-ikot sa lugar, tinawagan si Orlando ng isa sa mga pulis at inabisuhan na natagpuan na ang bangkay ng isang babae na kaangkop ang deskripsyon ng nawawalang si Mariana na nasa pangalawang palapag ng gusali, walang buhay at mukhang masama ang naranasan. Ngunit mariing pinayuhan si Zaira na huwag pumasok dahil ang larawan ng krimen ay tunay na nakakagulat. Hindi makapaniwala si Orlando sa kanyang mga mata habang tinitingnan ang mga labi na nakahiga sa isang batya ng dugo ay kanyang anak. Ang kanyang mundo ay biglang nawasak at hindi niya alam kung paano sasabihin ito sa kanyang asawang nasa labas. Si Mariana ay ginahasa, at ang sanhi ng kanyang kamatayan ay malupit na pagkawala ng dugo dahil sa saksak sa tiyan.
At iniwan siyang walang kalaban-laban, hanggang siya ay mamatay sa pagdurugo. Inilabas ang pagsusuri ng eksperto na ang kamatayan ni Mariana ay naganap lamang ilang oras bago natagpuan ang kanyang katawan noong gabi ng July twenty-eight. Sa makatuwid, buhay pa siya sa halos twenty-four hours mula nang siya ay mawala at sa buong panahong iyon, ang gumawa ng krimen ay nagpapahirap sa kanya bago magdulot ng mabigat na saksak na ikinamatay. Gayunpaman, ang ginamit ng pagpatay ay isang pang-butcher na kutsilyo na nakalagay sa sahig malapit sa katawan ng biktima. Ang investigasyon at ang unang mga suspek ay dumating. Natuklasan ng may-ari ng tindahan ang bangkay ng babaeng pinatay nang dumating siya sa trabaho sa umaga. Ayon sa kanya, tuwing katapusan ng buwan, ang tindahan ay may araw ng sanitasyon at walang nagtatrabaho sa oras na iyon. Sa panahong iyon, ang may-ari ay nag-asikaso ng mga bagay na may kinalaman sa organisasyon, pakikipagtagpo sa mga supplier, at pag-aayos ng mga ulat sa tanggapan ng buwis habang ang kanyang mga empleyado ay naglilinis ng tindahan. Nang pumunta ang may-ari sa tindahan sa umaga, agad niyang nakita ang mga mantsa ng dugo sa sahig. Una niyang naisip na isa sa kanyang mga workers na nakatira sa ikalawang palapag ang nasugatan. Ngunit nang umakyat siya, nagulat siyang makita ang maruming damit ng lalaki, isang maduming kutsilyo, at ang bangkay ng isang babae na naliligo sa sariling dugo. Bukod dito, isang malaking halaga ng pera ang nawawala mula sa cash register na mukhang dinala ng suspect para makatakas. Dalawang lalaki na nakatira at nagtatrabaho sa tindahan agad na naging mga suspect. Ngunit isa sa kanila ay dumating sa trabaho isang oras bago ang pagtuklas sa krimen na para bang wala lang nangyari at nagulat din sa nangyari tulad ng iba. Ayon sa kanya, kailangan niyang umuwi ng biglaan sa ibang lungsod kahapon at sinabi ng kanyang kasamahan na siya na ang bahala at maglilinis sa lugar. Nakapagpasya ang pulisya na nagsasabi ng totoo ang sinasabi ng lalaki at wala siyang mga bakas sa lugar ng krimen, kaya't tinanggal siya sa listahan ng mga suspect. Sa oras na yon, mayroon ng C C T V footage mula sa supermarket kung saan bumibili si Mariana noong huling araw ng kanyang buhay. Pinapakita sa C C T V na yon ng isang babae na pumapasok sa supermarket at ilang minuto lang ay si Juan Martinez ay sumusunod sa kanya. Si Juan ay nagtatrabaho sa butcher store at siya ang kinakatakutan ng babae. Sinundan niya si Maria na tulad ng isang mabangis na hayop na naghahanap ng kanyang mabibiktima at pagkatapos ay wala naman binili si Juan. Gayunpaman lumabas si Mariana sa supermarket. Pagkatapos hindi na nakita sa C C T V si Mariana dahil hindi gumagana ang mga ibang C C T V sa lugar at iyon na ang huling nakitang buhay si Mariana. Sinasabi ng mga magulang ni Mariana na hindi kailanman sasama ang kanilang anak sa isang lalaki, kahit anuman ang ginawa nitong panlilinlang, kaya't pilit siyang pinapasok ng lalaki sa tindahan. Ngunit bakit hindi sumigaw ang dalaga o humingi ng tulong, at walang nakapansin sa mga namamalengkeng nagbebenta sa tabi ng daan?
Gayunpaman, si Juan Martinez ay twenty-seven years old. Si Juan Martinez ay mapang-abuso at sadista raw ito, na ipinakita niya sa mga alagang hayop. Nauna na rin siyang nahuli ng pulis dahil sa pagnanakaw, panliligalig at pagpapapasa sa katawan. Noong taong twenty fifteen, naghanap siya ng trabaho bilang katulong sa talipapa, at matagal na panahong walang reklamo ang may-ari tungkol sa kanya. Tapat na ginagawa ni Juan ang trabaho, ngunit noong taong twenty sixteen, nahuli siyang nagnanakaw ng pera kaya't tinanggal sa trabaho. Pagkatapos mawala ng trabaho, bumalik siya sa bahay ng mga magulang niya sa Morelos kung saan nakatira ang kanyang inang matanda at may sakit pati na rin ang tiyahin nitong nag-aalaga sa kanya. Halos isang taon na walang trabaho si Juan at nabubuhay sa pagnanakaw at panlilimos. Laging sinasaktan niya ang kanyang ina at tiyahin. Hanggang sa isang araw, dahil sa kanyang pang-aabuso ay binalaan siya ng kanyang tiyahin na isusumbong siya sa pulis kung hindi siya aalis ng bahay. Natatakot bumalik sa kulungan, kaya umalis na lang si Juan. Dahil wala nang mapuntahan, bumalik siya sa dati niyang amo at nagmakaawa na bigyan siya ng trabahong muli. Pumayag ang may-ari ng talipapa at muling binigyan siya ng tirahan sa atik tulad ng dati. Noong June taong twenty seventeen, isang buwan bago nangyari ang krimen, tapat na nagtatrabaho si Juan. Ngunit isang linggo pagkatapos ay nakita niya si Mariana na ngayoy naging isang magandang binibini na. Simula noon, sinusundan at tinututukan na niya ang dalaga saan man ito pumunta. Napansin din ito ng kasamahan niya sa atik at minsan ay nagbiruan pa sila tungkol dito. Hindi alam na gagawa na pala siya ng karumal-dumal na krimen. Nang ituring na sospek si Juan sa kaso ng panggagahasa at pagpatay kay Mariana, lahat ng puwersa ng pulisya ay itinuon sa paghahanap sa kanya. Una nilang pinuntahan ang bahay ng sospek, sa pag-asa na tutulungan siya ng kamag-anak na magtago. Ngunit pinatunayan ng kapatid na babae ni Juan na hindi na siya welcome doon at alam ng mga pulis. Hindi na nagulat ang babae sa ginawa ng kanyang kapatid. Sinalaysay pa nga nito kung paano siya at ang kanilang inang matanda ay nagdusa sa pang-aabuso ni Juan. Kabilang na ang pag-atake nito sa isang matandang babae gamit ang kutsilyo. Pinarioridad ng pulis ang paghahanap kay Juan dahil napakalupit at mapanganib nitong gawain. Ang ninakaw na pera sa cash register ay sapat na para mabuhay siya ng matagal. Ngunit walang nakakaalam kung ano ang susunod na gagawin o kung magkakaroon pa siya ng ibang biktima. Sa buong buwan ng Agosto, sinimulan ang paghahanap kay Juan Martinez sa Di Morelos pati na rin sa mga karatig bayan dahil naniniwala ang mga pulis na hindi makakalayo ang salarin. Ngunit sa paglipas ng panahon, Walang mahanap na bakas kay Juan Martinez nang umabot sa national media ang balita tungkol sa panggagahasa at brutal na pagpatay sa isang estudyante. Pinalawak ang paghahanap sa brutal na kriminal sa buong bansa. Araw-araw ipinapakita sa T V News at nakalagay sa mga pahayagan ang larawan ni Juan Martinez bilang isang kriminal na kailangang hulihin. May malaking gantimpala para sa sinumang makapagbigay ng impormasyon tungkol sa kanyang kinaroroonan o makatutulong sa pagdakip sa kanya. Ngunit kahit ito ay hindi nakatulong sa kaso. Mahirap hanapin si Juan Martinez dahil wala siyang contact sa kanyang mga kamag-anak at wala rin siyang mga kaibigan. Wala rin siyang social media accounts o cellphone. At lalong walang credit cards. Kahit dagdagan ang gantimpala sa five hundred thousand Mexico pesos, wala pa ring nahuli o nakakakilala sa kanya. Hanggang dumating ang buwan ng August taong twenty nineteen, higit dalawang taon matapos ang pagpatay kay Mariana, may nakilala ang isang matandang babae sa kalsada mga one thousand kilometers ang layo mula sa pinangyarihan ng krimen. Napansin ng babae na parang misteryoso ang hitsura ng lalaking palaging nakatago ang mukha sa kanyang suot na hood at salamin, kaya ipinaalam niya ito sa pulis. Hindi niya alam na isa ito sa mga kriminal sa Mexico. Dinakip si Juan Martinez sa kalye at sumuko na lang ng walang pagtatanggol. Kinumpirma ang kanyang pagkakakilanlan at dinala sa kulungan sa kanyang panggagahasa habang hinihintay ang paglilitis. Noong May taong twenty twenty-two, limang taon matapos ang pagpaslang kay Mariana, hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong si Juan Martinez na walang pag-asa pang makalaya. Pinagbayad din siya ng one million pesos bilang kabayaran sa pamilya ng biktima. Umaming malaking ginhawa na sa pamilya ni Mariana ang pagkakaaresto dahil hindi na siya makapaninira pa ng iba. Ngunit kahit buong buhay na pagkakakulong at perang kabayaran, ay hindi pa rin maibabalik ang buhay ng kanilang minamahal na anak at kapatid. Kailangan nilang mamuhay ng may lugmok na puso habang buhay. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.